Siyam na araw bago ang halalan, mas pinaigting na ng pambansang pulisya ang kanilang presensya sa mga itinuturing na critical areas sa buong bansa. Layunin nito na maiwasan ang anumang gulo at siguraduhin ang maayos na pagdaraos ng halalan sa Mayo a-dose. Pinalalakas na rin ang pagbabantay sa mga voting centers kung saan nakahanda ang mga reactionary standby support forces at quick reaction forces ng P N P. Mahigit apat na raan ang nasa areas of concern ng COMELEC ngayong eleksyon, kung saan nasa thirty-eight ang kabilang sa red category na karamihan ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Kasama po kami magbabantay. Kaya nga sabi ko nga eh, yung mga lahat ng police during election, you are na ano, as much as possible, dapat nandun na kayo sa early voting. Lahat ng trabaho natin by election, lahat po kami nandun. Lahat po kami. Lahat po mag, lahat ng police magagamit. Ah, yun po yung kagustuhan po natin. We'll make sure this, uh, this is the safest election po.
Isinailalim sa full alert status ang buong hanay ng P N P simula kaninang twelve oh one ng hating gabi at magtatagal hanggang eleven fifty-nine ng May fifteen. Ilalabas dito ang halos buong puwersa ng pulisya. Habang papalapit ang araw ng halalan, nanawagan muli ang P N P sa publiko na maging mapagmatyag at makipagtulungan sa mga otoridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.